Ang 8, tayo'y mag 8 8 8 8 8 8.
Hello! Welcome back! Ako si Kuya Marco at para sa video na ito, tatalakayin natin ang mga divisibility rules. Pero bago tayo magsimula sa divisibility rules, sana napanood na ninyo ang ating video tungkol sa continuous division. Ang link para sa mga video na iyon ay nasa description. Bilang introduction, babalik tayo sa tanong kanina, pero may konting changes. Divisible ba ang 32 sa 2? Batay sa exercise ng continuous division, oo. Ito ay dahil nung dinivide natin ang 32 gamit ang 2, nagkaroon tayo ng 16 bilang sagot. Dahil whole number ang 16 na walang remainder, divisible ang 32 sa 2. Ngayon naman, divisible din ba ang 32 sa 4? Paano ba natin ito sasagutin? Sa mga tanong na ito, pwede naman natin subukan i-divide ang 32 sa 4, pero alam mo ba na pwede natin malaman ang sagot kahit hindi tayo mag-divide? Dito pumapasok ang mga divisibility rules. Ano ang divisibility rules? Ito ay parang shortcut para malaman natin kung ang isang number ay divisible sa isa pang number. Ang mga rules na ito ay importanteng tandaan, lalo na para sa mga malalaking number. Para sa video na ito, tatalakayin natin ang divisibility rules ng 1 hanggang 11. Una, ano kaya ang divisibility rule ng 1? Madali lang to! Alam nyo ba na lahat ng numbers ay divisible by 1? Bakit kaya? Tama, dahil lahat ng number ay multiple ng 1. Ano naman kaya ang divisibility rule ng 2? Madali lang din to. Alam nyo ba na lahat ng numerong nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, o 8 ay divisible by 2? Alam mo ba kung anong ibig sabihin nito? Tama! Lahat ng mga bilang na may 0, 2, 4, 6, o 8 lang huling digit ay tinatawag na even numbers. Kaya pwede natin sabihin na lahat ng even numbers ay divisible sa 2. Magbibigay ako ng isang halimbawa. Divisible ba ang 134 sa 2? Tama! Dahil ang huling bilang ay 4, maaari natin sabihin na divisible ang 134 sa 2. Sige, ngayon magiging mas komplikado ang mga susunod na rules. Handa na ba kayo? Sige, ano kaya ang divisibility rule ng 3? Well, kapag inad mo ang lahat ng digits ng isang number at ang sum nila ay multiple ng 3, divisible din siya ng 3. Ngayon, namnamin muna natin ang rule na ito. Halimbawa, divisible ba ang 123 sa 3? Batay sa rule, kailangan natin i-add ang mga digits para malaman natin kung divisible siya sa 3.
Pero, ano kaya ang ibig sabihin ng digits? Ang digit ay ang individual na number na bumubuo sa isang numero. Halimbawa, sa 123, ang digits mo ay 1, 2, at 3. Magbibigay ako ng isa pang halimbawa. 4,875. Ano ang mga digits ng 4,875? Tama, ang digits mo ay yung 4, 8, 7, at 5. Sige, balik na tayo sa tanong. Ang 123 ay kailangan isulat bilang 1 plus 2 plus 3. At ang sagot sa 1 plus 2 plus 3 ay... Tama, 6. Ngayon, multiple ba ang 6 sa 3? Tama. Sa multiplication table, 3 times 2 ay 6. So, multiple ang 6 sa 3. Kaya, pwede natin sabihin na ang 123 ay divisible sa 3. Ano kaya ang divisibility rule ng 4? Actually, mayroong dalawang options na pwede mong gamitin. Una, kapag ang huling dalawang digits ng number ay multiple ng 4, divisible ang number na iyon sa 4. Ang pangalawang option ay kapag dinivide mo ang number gamit ang 2 at even number pa rin ang quotient mo, divisible siya sa 4. Whew, okay, namnamin natin muli kung anong ibig sabihin na ito. Halimbawa, divisible ba ang 116 sa 4? Tingnan natin ang huling dalawang digits sa 116. Sa 116, ang huling dalawang digits ay yung 1 at 6, o yung 16. Sige, ngayon, multiple ba ng 4 ang 16? Tama! Batay sa multiplication table, ang 16 ay isang multiple ng 4. Kaya, divisible ang 116 sa 4. Para sa second option naman, kapag dinivide mo ang 116 sa 2, anong sagot? Tama, 58. Ngayon, even number ba ang 58? Tama, dahil ang huling digit ay 8, even number pa rin siya. Kaya maaari nating sabihin na divisible ang 116 sa 4. Sige, mag-pause muna tayo para ma-process natin ang divisibility rules ng 3 at 4. Promise na mas madali ang 5 at 6. Sige, para sa divisibility rule ni 5, dapat ang huling digit ay 0 o 5. Yan lang. Walang ibang proseso. Pero bakit ba ganito? Well, kung napansin mo ang mga multiples ng 5, lahat ng mga bilang ay nagtatapos sa 0 o 5. So kahit malaki ang number, halimbawa 12,530. Dahil ang huling digit niya ay 0, divisible siya sa 5. Ngayon, para sa divisibility rule ni 6, interesting siya dahil ang kailangan ay dapat pasok ang number sa divisibility rule ng 2 at 3. Kaya ang kailangan ng isang bilang para masabi na divisible siya sa 6 ay dapat even number siya at ang sum ng digits ay isang multiple ng 3.
Halimbawa, divisible ba ang 246 sa 6? Una sa lahat, even number ang 246 dahil ang huling digit niya ay 6. Kaya pasok siya sa divisibility rule ni 2. Ang kulang lang ay kapag pasok siya sa divisibility rule ni 3. Kaya kailangan natin i-add ang mga digits. Kaya 2 plus 4 plus 6 ay 12. Ngayon, multiple ba ng 3 ang 12? Oo. Kaya pasok siya sa divisibility rule ni 3. Dahil pasok siya sa rules ni 2 at 3, maaari natin sabihin na divisible rin siya sa 6. Kamusta na ba kayo? Okay ka lang ba? Pwede mong i-pause ang video kung na-overwhelm na kayo. Kung kaya pa, pwede natin talakayin ang mga susunod na rules. Pasensya na, pero parang komplikado ang susunod na bilang. Ang steps para sa divisibility rules ni 7 ay dapat i-multiply sa 2 ang huling digit, tapos i-subtract ang remaining digits sa product mo, at kapag ang difference mo ay multiple ng 7, divisible siya sa 7. Okay, baka nalito kayo dito, kaya gagamit ako ng isang halimbawa. Divisible ba ang 462 sa 7? Una, kunin natin ang huling digit at i-multiply natin sa 2. Sa 462, ang huling digit ay 2. Kaya i-multiply natin ang 2 para maging 4. Naging 4 ang digit kasi 2 times 2 ay 4. Pagkatapos, isubtract natin ang 4 na ito sa 46. Pero, saan ba nanggaling ang 46? Well, mula sa 462, dahil kinuha natin ang huling digit, parang tinanggal natin ang 2 sa 462, kaya naging 46. Ngayon, tingnan natin. 46 minus 4 ay 42. Ngayon, multiple ba ang 42 ng 7? Tama! Sa multiplication table, 42 ay isang multiple ng 7. Dahil dito, pwede nating sabihin na ang 462 ay divisible by 7. Pupunta na tayo sa divisibility rule ni 8. Ang rule ay dapat ang huling tatlong digits ay divisible sa 8. Ang option na ito ay ginagamit kapag ang bilang mo ay mayroong 4 or more digits. Pero, isa pang paraan para malaman kung divisible ang isang digit sa 8 ay kapag dinivide mo ang bilang sa 4, even pa rin ang quotient. Madalas ginagamit ang option na ito kapag ang bilang mo ay 3 digits o less. Okay, so gagamit ako ng halimbawa. Divisible ba ang 1,104 sa 8? Dahil 4-digit number ito, pwede nating tingnan ang huling tatlong digits. Sa 1,104, kailangan natin alamin kung divisible ba ang 104 sa 8. So, divisible ba ang 104 sa 8?
Tama, 104 divided by 8 ay 13. Dahil 104 ay divisible sa 8, pwede natin sabihin na 1,104 ay divisible sa 8. Pero pwede natin gamitin yung pangalawang option. Sige, mag-divide tayo ang 1,104 sa 4. So una, dahil hindi kasya si 4 sa 1, pupunta na tayo sa 11. So ilang 4s ang kasya sa 11? Tama, 2. So 2 times 4 ay 8. So 11 minus 8 ay 3. So ngayon, ibaba natin ang 0 para maging 30. Ngayon, ilang 4s ang kasya sa 30? Tama, 7. So 7 times 4 ay 28. So 30 minus 28 ay 2. So ngayon, ibaba natin yung 4 para maging 24. So ngayon, 24 divided by 4 ay... Tama, 6. So 6 times 4 ay 24. So 24 minus 24 ay 0. Ngayon, even number ba ang 276? Tama! Dahil even number pa rin ang 276, divisible ang 1,104 sa 8. Okay, last push na tayo. Sana okay pa kayo. Ngayon, para sa divisibility rule ni 9, halos parehas ito sa rule ni 3. Ang rule na ito ay dapat ang sum ng mga digits ay multiple ng 9. Halimbawa, divisible ba ang 549 sa 9? Tingnan natin. I-add natin ang mga digits. So 5 plus 4 plus 9 ay 18. Ngayon, multiple ba ang 18 ng 9? Tama, dahil dito divisible ang 549 sa 9. Sunod, ano kaya ang divisibility rule ni 10? Well, ang kailangan mong alamin ay dapat ang huling digit ay 0. Yun lang. Kahit malaki ang bilang, halimbawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Dahil 0 ang huling digit, divisible siya sa 10. At panghuli, para sa divisibility rule ni 11, dapat ang difference ng sums ng salit-salitang or alternating digits ay multiple ng 11. Medyo gagamitin natin ang PEMDAS para rito. Okay, gagamit ako ng halimbawa para manamnam natin ang rule na ito. So, divisible ba ang 1,232 sa 11? Tingnan natin. So, yung 1,232, kailangan natin i-add ang mga alternating digits. So, maging 1 plus 3 at 2 plus 2. Pagkatapos, isubtract natin ang mga sums. So, yung 1 plus 3 minus 2 plus 2. Ang sagot dito ay Tama, ang sagot dito ay 0. Pero, multiple ba ang 0 ng 11? Actually, oo. Ito ay dahil kahit anong bilang na minultiply mo sa 0, 0 pa rin ang sagot. Kaya, 0 ay isang multiple ng lahat ng bilang. Kaya, multiple pa rin ng 11 ang 0. Dahil dito, ang 1,232 ay divisible sa 11. Yay! At dito nagtatapos ang aking talakayan tungkol sa divisibility rules. Sana mayroon kang napulot sa topics na ito. Ako si Kuya Marco. Paalam at salamat mga bata!
1 equals 2. 2 plus 2 equals 4.